Hello guys, good morning. Mapagpalang Thursday sa amin. Tignan nyo ang panahon, ang ganda. At tignan nyo yung ulap. Ang ganda dito pag ganito ang panahon pag umaga. Meron ng mga Halloween decorations yung iba. Mm. At doon, oh, may Halloween decoration na. Paggabi yan, ang ganda guys. Ang daming pailaw. Ayan. Yung bundok medyo uh, smog. Smog yata. Ayan guys. Oh, ang ganda. Ang ganda ng panahon. Panahon na lumilipas din. Panahon na lumilipas. Ayan ang bundok. Ang ganda. Ang ganda ng bundok. Ang bundok, bundok. Mm. Yan ang Yamaba Casino. Sikat na sikat yan dito na Yamaba Casino. Kaya lang hindi ako pumupunta sa mga ganyan. Oh. Weather, weather lang. Pag may panahon, mag-aprok-aprok. Ayan guys. Happy Friday everybody! Sa inyo, Thursday pa lang sa amin. Bye!